Ang jeepney driver na si Rolando Gahol, galing naman sa kapwa driver ay sinasaing na isang kilong bigas para sa tanghalian at ang ulam, sinabawang tuyo at dalawang lata ng luncheon meat na bigay daw ng sundalo. Mahigpit ang bilin ni Rolando sa mga anak na huwag manlimos. Ito na lang daw ang natitirang dignidad niya bilang ama na unti-unting nauubos sa bawat araw na hindi siya nakakapasada.
Masakit. Masakit. Hindi namin kaya eh. Kung hanggang doon talaga, aabot kami sa panlilimos. Gagawin namin. Makakain na yung mga bata.
Hi guys, uh, ito, uh, papaalis na kami. So kahapon nakita nyo kung uh, yung post namin about kay uh, Sir uh, Tatay uh, Rolando Gahol. Heartbreaking, ano, yung uh, yung uh, makita yung uh, uh, kalagayan niya, no? Alam ko naman mas marami pa rin naman na hindi namin naabot, but then again, one of the time muna tayo sa pagtulong, isa-isa. So ang gagawin po namin is uh, si Tatay Rolando po itutulungan namin. Together with uh, ano, yung mga companion niya, bibigyan po na yung mga kapitbahay niya, bibigyan din namin ng mga mga relief goods. So nagdala uh, kami ng extra relief goods, hindi lang kay para kay Tatay uh, Rolando, no? So Tay, uh, uh, ang buong Sabrinacio team, ang uh, nag-ano po kami, kumbaga uh, kami po ay uh, nalulungkot sa inyong kalagayan ngayon, but then again, andito po ang Sabrinacio Footwear para mabigyan kayo, no? Uh, ng kahit papaanong uh, supply sa isang buwan, no? Sagot ko na po ang supply niyo sa isang buwan, and also bibigyan ko po kayo ng benefits, ng lifetime benefits na pension, no? Galing po sa akin. In my, ano, wala pong politika to, wala pong ano to, basta ang gusto ko lang, Tay, uh, mabuhay ka ng payapa, yung uh, mga prinsipyo mo at paninindigan mo, ipagpatuloy mo yan. Okay, uh, yan lang naman na meron tayo, di ba? Tayo mga mahihirap. So yon, Tay, uh, hintayin mo ako, papunta na ako. Siguro dalawang oras nandun na po ako. See you, Tatay Rolando. So ito, ano, bibili natin sila ng gatas, yung mga bata kasi, para at least makabawi, no? Uh, ang iniisip lang naman ni tatay is yung mga anak niya. So bilhan natin sila ng gatas din na uh, para para makabawi sila sa ano, sa sustansya, and also yung buto nila, no, maging uh, okay.
So ito na, handa na ba si Tatay Roland? <laughs> Ito na yung uh, para sa kanya. So babiyahe pa kami ng uh, Pampa- from Pampanga going to Manila. Eh marami kaming dadaanan na checkpoint and uh, hindi ko alam ano paano kung uh, pero shoutout kay uh, Sir uh, Dionisio, no, na tumulong sa atin.
Pasok na sa kaya Pwede ba ka? Ano sa mo?
I-escortan po tayo uh, sa Manila para makapasok tayo. So thank God, uh, binigyan na naman tayo ng isang uh, blessing ni God yon na uh, this uh, ngayon wala na tayong worried. No? So ito na, Tatay uh, Roland and, uh, and her family and his family. Uh, ready na po ba kayo? So I'm excited na ma-meet ko po kayo. See you. See you later. Bye-bye. Si, ano to, si Shiwen na uh, Lima Gaasa sa Prenacio Footwear Shop. Sir, uh, nasabi sa akin ni Ma'am Pay na na tutulungan niyo daw ako. Kasi sir, uh, I was being worried na baka hindi ako makapasok sa Manila. Ay guys, si ano yan, uh, shoutout kay uh, Police Officer uh, Dionisio, no?
Saan po banda po yun, sir? Sa ano? Dionisio.
At saka kay Ma'am uh, Faye Balanzat, no?
Abad Santos. Sa may
Sila yung tumulong sa atin na na makapasok sa Manila.
ah, tapa, magdala ka ng Bonifacio, boss, no?
Alam naman po natin na total lockdown po tayo.
Sir, no?
Pero dahil gusto natin magbigay ng tulong, tumutulong din po sila.
Bonifacio, tapos, ah, tapos Bonifacio, tapos, ah, sa may, tap,
So, uh, ito yung way para makapasok tayo Manila. So, na, nakaka, nakaka-flattered, no, yung mga ganitong tao na tumutulong sa atin.
ay, abat, ay, ano po, Abad Santos, no?
So, isa, isa po sila sa mga instrumento ng Panginoon.
Abad Santos, no? Ah, ah, alam ko yun. O, ba, C three, no? C three.
Maraming maraming uh, salamat kay Ma'am Faye Balansat and uh, kay asawa niya, kay uh, Sir uh, Dionisio po.
Oh, C three po. O, tapos C three. O, sige po, doon na lang po tayo mag-ano sa may ano. Doon na lang po ako, boss, sir.
Uh, God bless po sa inyo.
Doon na ako sa may Abad Santos, no?
Saludo po ako sa inyo.
Sige po, sir.
Mm. So ito sila Mama, ano, Ma'am Faye at saka si Sir Dionisio.
Sir.
No? Sila yung uh, tutulong sa atin. For ano.
Kasama na yun.
Sir! Ay, sorry, sorry. Good afternoon, sir. Ito yung ano, ito yung asawa ko. Apo, si Sir Bong po. So tara, Kuya Bong. So yun na kasi ano, si Sir.
Ano ko kayo?
Opo. Ma'am, thank you so much. God bless po sa inyo. So ayan po si Sir uh, Dionisio, no? Uh, asawa ni Ma'am Pay, uh, isa sa, sa mga tumulong sa atin. Uh, ini-escortan po tayo going kay uh, Tatay Roland, no? So we are blessed na may mga taong ganyan, no? Na nag uh, escort po sa atin, no? Maraming maraming salamat po sa ano, sa Sa pagtulong niyo po sa amin, no? Uh, ang sarap ng feeling na inescortan, <laughs> no? Kasi the first time na ano, na ma, ma, ano ko, ayoko din kasi na ma-V I P. So, yun, uh, overwhelmed, no? Kasi feeling mo safe ka, pag pala na inescortan ka. So, sana all safe. <laughs> So, yun, uh, medyo malapit na po kami na ilang mga gaano pa yung kalayo, Kuya Bong?
Mga ano lang ito, mga twenty minutes, mga thirty minutes.
Malapit na.
twenty minutes, mga twenty minutes andun na po kami sa mismong uh, bahay ni Tatay uh, uh, Tatay Roland, no? So, I'm so excited na ma-meet namin siya, no? Uh, hindi ko oh, ano, alam kung ano yung magiging reaction ko, reaction niya, no? Pag nag-meet kami. So, ayun. Uh, sana ma yung mga dala natin is makatulong sa kanya. Abangan nyo mamaya, uh, update namin kayo sa
Motor mo. Ayan. Ayun na mas.
Kuya Bong.
Pinatawag eh.
Wala siya?
Pinatawag siya. Hindi, pinatawag. Yun, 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 Ay, Manila, makilala, no?
Oo. Uh, may nangyari, si Tatay Roland is kinuha ng isang uh, anonymous uh, people. So, naunahan kami.
Lakos Lilad, Lagos Lilad.
So, buti andito si ano, uh, oo, Sir Dionisio na i-stay muna tayo dun sa sa kanilang opisina.
Sir Dionisio.
Uh, pulis po siya ni ano, uh, Mayor Isko. Maraming salamat. Uh, shout out kay Mayor uh, Isko Moreno. Thank you for accommodating us. Maraming salamat. At uh, tinutulungan niyo po kaming maging uh, uh, makatulong din sa ibang tao. So yun, uh, mamaya titignan po natin ulit kung makikita po natin si tatay. But then again, kailangan po natin kasi siyang hintayin kasi it's ang layo po ng pinanggalingan natin. Hindi po tayo natin siya pwedeng balikan ulit kasi baka baka ano, sobrang busy natin, hindi natin siya ma mapuntahan ulit. So inilaan ko po yung buong uh, isang yung uh, buong araw na to para sa kanya. Sa hopefully, no? Mamaya andyan na po si tatay para ma makita po natin siya. Salamat.
A few inches later.
Uh, finally, uh, nakita na si nakita na si Tatay Rolando.
Si, pa, si Pare yun? Si Pare yun? Oo. Oo, alam ko, alam ko. Taga rito ako.
So, naghintay din kami kasi meron kumuhang tao sa kanya kanina, tumulong din. So, yun, uh, naunahan kami. So, ngayon, uh, dito na, confirm, andun na po siya. So, I'm so excited na makita ko siya and uh, abangan nyo kung ano yung uh, magiging reaction niya, reaction ko <laughs> mamaya. Kinakabahan ako kasi uh, mamimit ko yung ganitong kalaking tao. Para sa akin, malaki yung tao. Malaking tao siya kasi uh, yung puso niya napakalaki. Yung paninindigan niya napakalaki. Yun yun na uh, tunay na tao. Maraming maraming salamat sa Manila ano, City Government, no? Uh, for accommodating us. Uh, nag uh, kumuha tayo ng informasyon regarding kay Tatay Rolando and uh, iniwan na po namin si Sir Dionisio doon.
Ito. Paano to?
At ang uh, maraming salamat kay uh, uh, Major Ibay uh, for accommodating us and uh, also sa kanilang uh, uh, magit, isang magiting na mayor ng idol ko na Isko Moreno. Salamat po sa inyo.
Wait lang ko tayo.
Hi, Tatay! <laughs> Kumusta po? Uh, hindi. Ako po yung uh, nag-post ng video na gustong tumulong sa inyo. Nakita ko po kasi yung kalagayan nyo. And ako tayo, galing ako sa Pampanga. And uh, tumutulong talaga ako sa mga tao.
Umiyak si nanay, nay.
Pero dami niyang pinaiyak na tao. <laughs> Thank you for inspiring us, no, tay. Ako, kahit may N C O V, tay, gusto ko tang ano, na maraming maraming salamat, tatay, for inspiring us. And ang gusto ko sana, tatay, uh, yan, ma-interview ka muna and uh, para malaman ng mga followers natin. Taga saan po kayo? Bakit po kayo nandito?
Bali, ah, taga Santo Domingo po yung pamilya ko. Yung magulang ko andun po.
Mm.
Bali wala.
Santo Domingo, saan Santo Domingo?
Sa likod lang po ng Santo Domingo Church, Quezon Avenue.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bali lumaki po ako sa Pasay. Napadpad po ako ng Maynila nung mm, ma- magulo na nung mapadpad po ako sa Maynila, walang kakilala, walang ano, yung makaibigan ko yung mga tao ron, nagkaroon ng dalawang pamilya.
Mm. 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 Mm.
Pangalawa na po siya, namatay po yung una.
Ah. Ako po si ano, si Shiwen. Uh, instrumento po ako ng Panginoon, tumutulong talaga ako. Galing pa lang po akong Pampanga. Um, hirap man po at saka delikado yung pagluwas ko dito, pero ginawa po namin para ma-reach out po na ma ma mahanap po namin kayo. Ah, kanina tayo naunahan kami nung uh, <laughs> kanina ano. Oo, so sabi ko hintayin natin kasi sayang naman po yung luwas ko. Ilang taon na po kayo, tatay?
Ah, fifty-two.
fifty-two. Anong pinagkakabayan ng
Bali, ah, driver po ako ng jeep. Ah, panggabi po ako dahil
ano yan, driver ng jeep? Um, uh, magkano yung kinikita mo ng jeep uh, every day?
ah, bali panggabi po ako gawa ng hindi pa makapagmaneho sa araw, gawa po ng masyadong malaki yung tubusin ng lisensya ko sa L T O.
Aha. Aha. Oo.
Kaya sa gabi lang po ako nakakapagmaneho.
Wala yung lisensya mo. Magkano yung lisensya mo, tatay?
Ah, nung tinext po na, hindi, nung Divisoria lang.
Oo. Tinanong mo. Anong biyahe ka ba? Biyahe. Divisoria. Pag nag pag nag-Divisoria ako, pwede ba ako sumakay sa'yo? Libre lang. Oo, <laughs> sige. Ano yun, tay? Magkano kinikita natin pag uh, gabi?
Pag sa panggabi, ba,
Oh, napaka-overwhelm ha. Wait lang, i-interrupt ko lang. Na-overwhelm ako na na-meet ko yung isang isang karangalan para sa akin, yung ma-meet ko yung isang ganitong tao. Napakalaking tao niya para sa akin. Alam niyo kung bakit? Hindi sa estado ng buhay. Wala yon.
Uh, para sa akin malaki siya kasi yung uh, prinsipyo niya, kaya niyang buhayin yung pamilya niya. Yun yung uh, dahil sa N C O V, uh, nagka-lockdown tayo, doon lang siya nag-alala, no? Ang dami niyang pinaiyak na tao. Kaya ang daming nagtag sa akin na sabi, Sabrinacio, Sabrinacio, uh, footwear, tulungan niyo po ito, tulungan niyo po. Kasi tayo kami talaga tumutulong na kami. So, tinag nila sa, pinagsisend yung picture mo sa akin, sabi ko, hanapin kita tayo. Tay, uh, balik ako sa'yo, Tay Rolando. Uh, anong uh, palagay mo bakit ako nandito? Dahil para tulungan ka, di ba? So, ikaw magsabi sa akin ano yung gusto mong tulong galing sa akin. Ano yung uh, gusto mong tulong?
Ah, yung, yung bang, sige, sige, sampung taon na.
Oo. Pero hindi tayo namamalimos?
Hindi po.
Dahil yun yung gusto mo. Diba? Doon ako na-touch eh. Yung prinsipyo niya na kahit gaano ang hirap ang buhay, ayaw niya mamalimos yung mga anak niya. And saludo po ako sa inyo, tatay. Dahil doon sa prinsipyo niyo. Ngayon, tay, nung pina-assess mo yung uh, lisensya mo, magkano yung uh, tubos daw?
Yung pina-verify yung boss ko, ah, thirteen thousand two hundred.
Oo. thirteen thousand two hundred. Saan po pwedeng kunin yung lisensya niyo?
Sa L T O po.
Be, nandiyan po ba yung ticket na?
Ah, bali, sampung taon na po ako nagmamaneho ng lisensya.
Okay. Gawin natin legal kasi nandito tayo sa Maynila. Pwede ba ang ano, uh, kunin yung uh, lisensya niya palagay niyo? Oo. Sige. Ganito na lang gagawin ko tayo. Wala, may, may ano ka ba? Ticket nung natiketa mo?
Bali, ah,
Ticket, nandiyan ba?
wala po. Bali, pe, pag binerify po, ano na, bali, ilang beses kami?
Pakuha yung ano niya, pangalan ni tatay mamaya, tsaka yung edad, informasyon lang. Pwede, kailangan.
Ah, ah, di ba, L T O na Quezon City.
Saan po kinukuha? City Hall? Manila? Quezon City ka? Okay, sige. Ganito tatay, magkano? thirteen thousand?
two hundred. Meron pang, kasi, dumalo.
Sige, kahit magkano yan, basta makapamasada ka legal. Okay, kukunin ko yan. O yan, una, yon. Tapos, ah, uh, yung pong mga relief goods, sagot ko na po yung uh, isang buwan nyo na pagkain. No, hindi na po kayo. Sa inyo po yan lahat, no? Ito lang po talaga, di, niready namin po ito kasi yung mga, kasa, yung mga iba pag dumarating pala dito, dinudumog. So, niready namin para at least may maibigay din kami. Kaso hindi po kami inalaw ng uh, Manila ano, City Hall kasi napaka ano yung social distance natin, dapat di tayo nagkakaano. So, tulad niya, no, in-interview ko si tatay, meron kaming distansya, dapat ganon. Kahit sino yung makasalamuha natin. Tay, ganito, bibigyan kita ng ano, uh, ito lang siguro yung matutulong ko dahil marami din akong tinutulungan, no? Pero ako, gusto ko sulitin yung uh, panahon na nandito ako na nakasama ko si tatay. Bigyan ko si tatay ng ano, ng uh, lifetime pension. Ay, tatay. No?
Ayan ba?
Ngayon, paano ko magagawa yon? Uh, may mga tao ako, tay, uh, sabihin nyo lang sa amin kung saan kayo lagi, no? Pwede nyo po yung kunin sa amin. Bibigay ko yung contact number ko sa inyo. Pwede nyo po akong direktan every month, no? Hindi man po kalaki yan, pero lifetime po yon. Okay? So, yun. Mag, uh, Okay. So yan, yun yung lifetime. Alam ko, tay, uh, ano, na mahirap ang buhay dito. Kaya na uh, nagpapasalamat ako na isang uh, karangalan na ma- ma-meet kita. Napakalaki niyong tao sa akin. No? Hindi hindi ako yung malaki, ikaw, para sa akin. Dahil sa mga prinsipyo mo, prinsipyo mo, paninindigan mo. Pag uh, tapos ng uh, lockdown, tay, papakuha ka agad ng lisensya. Okay? No. Tapos ibibigay ko po, no? Kahit pa magkano yun, thirteen thousand? May get, no? Kahit sabihin natin fifteen, sabihin na natin fifteen or twenty, papakuha pa rin natin yun para maging legal ka na. Tatay, basta tatay, uh, patuloy po kayong ano, na manindigan, no? Yung prinsipyo natin, pa, panatilihin natin. And also, yung uh, pananalig sa Diyos nandun yan. Maraming salamat po. So yan, ibigay na natin yung ano, saan natin pwedeng, pwede ba tayong tumawag ng tricycle? Tricycle, sakay na natin sila tatay.
Tricycle. Trike, trike.
Opo. Uwi pa po kasi kami ng Pampanga hanggang alas otso lang, kaya hinahabol po namin yung biyahe, no? Kaya naghintay po kami kanina sa City Hall kasi hinihintay po namin talaga kayo. Talagang hindi po talaga ako uwi hanggang hindi po kayo nakikita. So yun, ano masasabi mo, baby? Anong pangalan mo?
Cyrus po.
Ano? Okay, ikaw, baby.
Ah, sige, mabala po kayo.
Oo. Okay, ako si Kuya Shiwen, ha? Mahalin niyo yung mga magulang niyo, okay? Pag may pagkakataon mag-aral, mag-aral kayo, ha? Oh, napaka napaka-bless niyo, napaka ano niyo kasi meron pa kayong magulang. Okay, ikaw, anong pangalan mo? Mia? Miriam.
Mar Mariam.
Kiambaw? Ah, hindi, hindi. <laughs> Mariam, Mariam.
Mariam po. Mariam.
So, yon. Uh, sagot ko na po yung ano nyo, yung isang buwan na supplies nyo. Ngayon, kung nagkulang po, pwede nyo po akong pakitawagan sa number ko. Pag-ibigay yung contact number ko. And also, yung uh, lisensya niya na worth of uh, fifteen thousand or thirteen thousand, kukunin natin yan after lockdown. And meron po siyang ano, bibigyan ko si tatay ng uh, lifetime uh, pension na uh, galing sa akin. Galing sa Sabrinacio Footwear. Galing kay God, no? Pinadala po kami dito, no? So yung lifetime pension ibibigay natin kay tatay hanggat po humihinga ako, hanggat humihingi uh, ang uh, kumpanya ko, <laughs> tatay, andyan po ako. Okay? Isa po kayong uh, uwaran na uh, kumbaga inspirasyon sa amin. Maraming salamat for inspiring everyone. Hindi lang po ako, maraming na-inspire na tao.
Pampanga.
So yan, pwedeng sakay na natin yung mga ano yan, mga gamit ni tatay, lahat yan. Inano po yan, sa inyo po yan lahat. Oh. Hindi, hindi, kami na, kami na, kami na, tatay.
Kaya, kami na po kayo. Doon na po.
No, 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 tatay. Hindi sila kakasya dito. Yung gamit sa isa, yung isa sa kanila. So yan, tay, ano masasabi mo? Eh man, interview muna si tatay.
So, tay, ano po yung feeling ninyo na ganun po yung in-offer ni boss sa inyo?
Mabasog. Hindi ko akalain na aabot sa ganito.
Ano po?
Hindi ko akalain na aabot talaga sa yan, puntong ganito.
May bigas pa sila.
Marami na po kayo. Ang dami na po. Sobrang blessed. Ang dami yung dumating.
Ah, opo.
So ako, tatay, ah, alam ko naman na meron yan tutulong at tutulong.
May nag-ay.
Pero ako gusto ko hindi temporary na tulong. Gusto ko lifetime na tulong ang ibigay ko. Huwag ka na po kayo umiyak, nanay. Galing po yan kay God, okay? So ako, ah, hindi ko man po mapangako na lagi ako nandito, pero papangako, mapapangako ko po yung ah, supplies nyo, eh, yung mga pagkain nyo, ah, every month ma maibigay ko. Lifetime, ah, lifetime na pension po, galing po sa SabrinaCioFootwear. Pinadala po yan ni God. Maraming salamat po for inspiring us. Opo, mag-ingat po kayo lagi ha. And ah, sana ah, lagi nating ano, pagmas po kayo, okay?
Masyado, grabe. Grabe yung blessing na dumating. Maapaw.
Kay God po galing yan.
So, let, tapos bibigyan natin sila ng cash assistance, no? Ah, tay, pasalamat, ah, panggastos nyo pa sa pang-araw-araw. Ano pong uh, Tay, magpapaalam na po ako, nanay. Thank you po. Maraming maraming salamat. Sige, kuya nila. Ikaw na lang ang ko. No? Maraming salamat, tatay. Okay, sige po. Thank you po. Maraming salamat, tatay. Opo, ingat po, ingat palagi. Maraming salamat. Kahit na meron tayong ano ngayon, na uh, ako gusto ko tamahag talaga. Pag uh, sa mga taong uh, ano ni tatay, uh, mga pinaiyak niya. Eto, pag-ahag ko kayo lahat. Maraming salamat, tatay. God bless po. Yung pension niyo sa akin lifetime, okay? Uh, papaalam po kayo dyan. Dyan lang kayo, kaya nanay. Tapos sila sa isa niya, papatubos kayo. Okay, okay, tatay. Sige po. Maraming salamat. Ingat kayo, nanay, ha? Siguro, ano na yan, tama na yan for one month natin, no? Sige po, ingat po kayo. Ingat po kayo. Bye-bye. Ingat ka, baby, ha? Ah, mahalin mo yung magulang mo, ha? Si tatay tsaka si nanay, okay? Mabait si God. Huwag kayong, huwag kayong ano, magatubiling tumawag sa kanya. Narinig niya kayo. Uh, sige, bye-bye. Love you po. Ingat. Bye-bye. Love you. Love you.
Okay, Tay Ronaldo. Thank you.
Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po na abala po namin kayo. Sorry. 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 Bye-bye. Kaya po natin yan. Kaya po natin. Salamat po. God bless you all. Hi, Sabrinatics. Uh, it's a wrap. Okay na. Uh, uh, fulfilling yung uh, feeling na makita si tatay. Napaka, para siyang si Tatay Simeon. Tatay Nat, gano'n. Napaka, ano, napaka, kumbaga, napaka-amo ng mukha niya. Talagang deserve niya na tulungan. So, yon, naibigay natin yung mga lifetime uh, supplies, ay, uh, one month supplies natin for uh, this lockdown period. So, yon, na-assure na natin na hindi na, hindi na magugutom yung buong family niya. And also, yung uh, Uh, lifetime na uh, ano niya, pension niya kay Sabrinacio. Yun yung mahalaga. No, so bibigyan natin siya ng uh, uh, lifetime pension na galing kay Sabrinacio Footwear. Hindi lang po yun. Uh, yung uh, lisensya niya daw, kaya pala daw siya gabi namamasada kasi wala siya lisensya. So para maging uh, legal po siya na namamasada, kukunin ko po yung lisensya niya kahit malaki ang violation niya. ten years, eh twenty years ata, ten years na daw siyang walang lisensya. So yun, uh, malaking tulong po yun sa kanya para mas lumaki yung kita niya. Maraming maraming salamat sa mga nagpray po sa kanya, sa mga tumulong po sa kanya. Thank you so much, no? Uh, sa lahat po ng uh, gumawa ng uh, way uh, para matulungan po namin siya, yung tumulong po sa amin, no? Na mahanap siya si uh, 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 Police Officer uh, Junicio, and uh, sa misis niya, shoutout po kay uh, Ma'am Faye, no? Maraming salamat po sa inyo. Uh, isa po kayong instrumento ng Panginoon. Then, thank you po for uh, giving us uh, a bridge para maka, mapuntahan po si si Tatay Rolando. Maraming salamat everyone, and uh, uh, always po natin tandaan na yung ang Diyos ay hindi po yan natutulog. Lagi po yan nandyan para sa atin. Okay? All you have to do is uh, yung faith natin sa Kanya, huwag natin alisin. Mahal po tayo ng Panginoon Diyos. Maraming salamat po. God bless everyone in behalf of my team. In behalf of uh, uh, God, no? Most especially God, thank you so much for the never-ending love and support sa Sabrinacio. Uh, sama niyo po ako sa mga prayers niyo para mas marami pa po tayong matulungan at uh, tangkilikin po natin yung mga sapatos ng Sabrinacio. Sabrinacio loves you all. Bye-bye. Hmm. Uh, sa mga taong uh, ano ni tatay, uh, mga pinaiyak niya. Ito, pag-ahag ko kayo lahat. Maraming salamat. God bless po.